Mag-ingat po kayo mga Lodi no sa paggamit ng audio ng iba or dun sa pagda-dub smash. I-make sure nyo po mga Lodi no na bago nyo po gamitin ang audio ng kapwa natin content creator ay wala po silang binanggit na hindi magandang salita dahil maaari nyo pong ika-demonetize yan kung sakaling meron po silang nabanggit na hindi ka nais-nais na salita. Katulad po mga Lodi no ng nakakalungkot na pangyayari kay Ma'am Rhea Estolero, nakita natin yung kanyang post na na-demonetize nga siya dahil po doon sa kanyang dub smash na hindi naman sa kanya yung audio, at doon po sa audio na ginamit niya ay may ginamit po na hindi magandang salita. Kaya naman, i-make sure nyo mga Lodi no na wala pong hindi magandang salita sa gagamitin yung audio. I-review nyo mabuti. And then tips ko na rin sa inyo mga Lodi para maka-make sure tayo na wala talagang magiging problema. Mas maganda, tayo na lamang po ang mag-create ng sarili nating audio. Kung kayo ay may napanood na gusto ng i-dub smash, kaya nyo lamang gayahin yung uh, audio nun. Kayo na lamang po ang mag-voice over and then i-edit nyo na lamang po sa CapCut editor, no? Pwede pong baguhin yung audio, yung voice effect, and then lagyan ng sound effect para po magmukhang dub smashing siya mga Lodi. Katulad ng mga ginagawa ko sa aking video. Okay? Huwag mo kalimutang i-share ang video na to para aware mga kapwa nating content creator at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!